Kung si Vice Ganda lang ang tatanungin, gusto niyang dalhin si Lala Sotto sa Gandang Gabi Vice. Inihayag ito ni Vice Ganda sa X kung saan sinagot nito ang tanong ng isang netizen. Meme, if ever makabalik ang GGV, sino gusto mong unang mai-guest, #ViceGanda. Lala Sotto pabirong, sagot naman ni Vice Ganda. Samantala, super happy naman si Vice Ganda matapos malaman na marami pa rin ang nakakaalala sa kanyang programa. Super nakaka-happy na kahit ilang years nang di umeere ang GGV, bukang bibig pa din ito ng madami. I'm so blessed to have 3 programs na kinakapitan talaga ng mga tao. It's Showtime, GGV and Everybody Sing, thank you ABS-CBN. Mahigit 3 taon nang wala sa ere ang late night talk show ni Vice Ganda sa ABS-CBN, Ang Gandang Gabi Vice, ngunit marami sa fans nito ang namimiss na ang programa. Noong March 2020 pa, sa simula ng pandemic, nang ipalabas ang last episode ng Gandang Gabi Vice. Nitong linggo, October 22, 2023, sinagot ni Vice Ganda ang mga tweets ng netizens sa X, dating Twitter, na nagpapahayag ng kanilang pagkakamiss sa nasabing show. Isa na nga dito ang post ng content creator na si Tristan Luis Sikat. Aniya, "What's stopping ABS-CBN para ibalik ang GGV, super entertaining ng GGV." Nag-reply naman si Vice Ganda sa post na ito at sinabing isa sa dahilan kung bakit hindi pa ito pumapayag na gawing muli ang Gandang Gabi Vice ay dahil hindi na nito kakayanin ang tatlong programa. Isa pa sa mga dahilan kung bakit hindi na muna tinanggap ni Vice Ganda ang Gandang Gabi Vice ay dahil nagsawa rin ito sa paulit-ulit na guest, pahayag ni Vice Ganda. Actually true, nagsawa na din ako sa paulit-ulit na guests, isa yun sa mga rason kaya I decided to sign off. Umaasa namang si Vice Ganda na mas dadami na ang kanyang magiging guest sa Gandang Gabi Vice lalo't nagsasanib puwersa na ang ABS-CBN at GMA7.